Ito na mga katropa yung ating nagawa. Oh. Sarap ito. Tikman na natin kung anong kuan. Hmm, ganda ng kulay niya. Panibagong panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga katropa. Ngayong araw ay mag-ano naman tayo para maiba-iba ulit ang ating vlog. Ay mag-iihaw naman tayo ng puso ng saging. Ayan o. Susugba lang natin yan. Bali dalawang puso yan. Isang saba at saka isang pakil. Hintayin lang natin maluto mga katropa. Ayan. Para maiba-iba naman ang luto. Pababalik na rin lang natin. Ayan o. Ang ganda ang pagka ano. Ito yung ayan. Medyo papaano pa lang natin. Kulang pa sa luto mga katropa. Ayan na mga katropa. Aahonin na natin. Tamang-tama lang yung ganitong luto. Oh. Hmm. Hindi lang natin dito sa dahon ng saging. Ayan o. Hindi ko na pinakaluto ng maganda. Oh, ayan. Ito na mga katropa. Tatanggalin lang natin itong ano, uling-uling. Ingat. Ito na oh.
Yan mga katropa, maggayat naman tayo ng rekado, kamatis.
Sibuyas, siyempre mga katropa. Siyempre hindi to hindi mawawala katropa ang ating, siyempre itong ating ano, luya. Mga rekados. Mga tropa, ito na yung ating gata ng nyog na may, ang pinangpaga ko dito mga katropa ay ano, suka ng nyog. So ang natin mga tropa, ilagay natin mga katropa yung ating mga ano, mga ingredients ito oh. Lagay natin dito ay. Lagyan natin ng asin para magkalasa-lasa. Tapos syempre mga tropa, lagyan natin ng suka, ah, ng suka, ng toyo para kumulay naman. Ayan oh. Ayan mga tropa yung kulay niya. Ayan na yan. Haluin ko lang mga tropa. Ayan oh. Ito na mga tropa yung gata natin, ano. Nilagyan natin ng rekados, asin, tsaka ano, tsaka toyo. Ang gagawin naman natin mga tropa ay dapat hindi natin ito, hindi na talaga ito iniinit. Eh para gusto ko sana initin para medyo uminit yung ano niya, yung sauce niya. Ayan o. Hintayin ko lang mga kulo mga tropa. Ayan na. Habang naghihintay tayong kumulo ay prepare natin sa isang lagayan yung ating puso na ginayat-gayat kanina. Ito na mga katropa yung ating ano, pinigang puso ng saging. Ayan o. Lalagay lang natin dito sa ating bao. Ayan. Ayan na. Lok-lokin lang natin. Ah, halo-haloin.
So ayan na mga katropa yung ating fini. So ayan na mga katropa yung ating ano ano. Eh, hintayin lang natin kumulo yung ating pina yung pinakang sauce niya. Si mga tropa. Hintayin lang natin kumulo. Ayan oh, ang ganda ng magiging resulta niya oh. Ayan na mga katropa, kulo na yung ating pinakang ano sauce. Ayan oh. Ilagay lang natin dito sa ating ano. Ayan oh, ayan. Ang bango. Eh, eh talagang ulam na, tsura pa lang. So, pero bago ang lahat niyan, ilalagay natin ang mga sili yan. Ano? Ayan. Lalagyan natin ng siling. Yan. Mas masarap sana mga katropa ito yung may dilis pa. Eh, wala akong nabiling dilis. So, ito na mga katropa yung ating nagawa. Oh. Sarap ito. Tikman na natin kung anong kuan. Hmm, ganda ng kulay niya. So, ito na mga katropa. Tikman na natin kung anong ano niya, naging resulta. Ayan oh. Ano gan parang ano sarap. Mm. Mga tropa, swak na swak sa ano, pampulutan kung mahilig kayong uminom. Mm. Ah, masarap talaga. Kanin na lang ang kulang mga katropa, kanin. Mm. Mas masarap sana ito mga katropa kung may dilis pa. Mm. Wala akong masabi mga katropa kundi napakasarap. So hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating video ano. Maraming salamat sa inyo panonood. Pwede nyo siyang itry mga katropa kung gusto nyo. The best talaga. Ang sarap. Tingnan dyan muna mga katropa ang ating video. Ano? Ingat kayo.